Kamusta mga ka-health at mga taga-subaybay? Narito tayo para sa isang espesyal na episode ng ating channel. Sa araw na ito, tutuklasin natin ang sikreto ng instant relief, mabilis na lunas sa hilo o vertigo. Alam mo na ba ang sagot? Tara, samahan niyo ako at alamin natin kung paano maaaring makuha ang agarang lunas sa mga atake ng vertigo. Kaya't huwag nang mag-atubiling mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong impormasyon at mga tips para sa inyong kalusugan. Ito'y isang episode na tiyak na hindi nyo gustong palampasin. Let's dive in! Ang hilo o vertigo ay isa sa pinakakaraniwang salita na ginagamit upang ilarawan ang pakiramdam ng pag-ikot, pag-uga o pagkahilo ng isang tao. Mayroong dalawang pangunahing uri ng vertigo, peripheral at central. Una, peripheral vertigo. Ang peripheral vertigo ay karaniwang dulot ng problema sa labas ng utak, tulad ng mga isyu sa vestibular system sa tenga. Ito'y maaaring sanhi ng labis na pagbuhos ng impormasyon mula sa vestibular system na nagdudulot ng pag-ikot at iba pang mga sintomas tulad ng pagkahilo, pagduduwal at pagkabalisa. Ang ilang pangkaraniwang sanhi ng peripheral vertigo ay labis na pagkabigla, benign paroxysmal positional vertigo o BPPV, vestibular neuritis at Meniere's disease. Pangalawa, central vertigo. Ang central vertigo ay may mas kaugnay sa problema sa utak mismo o pangunahing nervous system. Ito'y maaaring sanhi ng mga kondisyon tulad ng stroke, tumor sa utak o iba pang mga karamdaman ng nervous system. Ang sintomas ng central vertigo ay maaaring katulad ng peripheral vertigo, ngunit madalas ay may mga karagdagang sintomas tulad ng kawalan ng kontrol sa mga galaw ng katawan, panghihina o pagkabulol. Ang pagtukoy sa sanhi ng vertigo ay mahalaga para sa tamang paggamot. Kung ikaw o isang tao sa iyong paligid ay nakakaranas ng mga sintomas ng vertigo, mahalaga na kumonsulta sa isang doktor upang maipag-diagnose o mapagamot ang pinagmulan ng mga kondisyong ito. Ang mabilis na lunas para sa vertigo ay maaaring depende sa sanhi ng kondisyon. Narito ang ilang mga posibleng mabilis na lunas depende sa sanhi. Benign paroxysmal positional vertigo o BPPV. Ang benign paroxysmal positional vertigo ay isang kondisyon ng pandinig na sanhi ng mga pansamantalang episode na matinding vertigo o pag-ikot kapag ang ulo ay inililipat sa partikular na mga posisyon. Ito'y isa sa pinakakaraniwang uri ng vertigo at maaaring dulot ng mga paggalaw ng mga pantal sa tenga, partikular na sa semicircular canal na nagkokontrol sa balanse ng katawan.
Ang mga pangunahing sintomas ng BPV ay kinakabilangan ng pag-ikot o pagkahilo na maaaring magsimula ng bigla at maipadama kapag nagbago ang posisyon ng ulo tulad ng pag-akyat mula sa pagkakahiga, pagtalikod o pagbaliktad. Maikling mga episode ng vertigo, karaniwang tumatagal ng ilang segundo hanggang isang minuto. Maaaring samahan din ng pagduduwal o pagsusuka. Ang BPV ay karaniwang dulot ng mga maliliit na crystals o debris na lumilikha ng disorbidong mga aktibidad sa semicircular canal ng tenga. Ang mga crystals na ito ay nagiging labis na sensitive sa gravitational forces na nagreresulta sa labis na signal na nagpapadala ng maling impormasyon sa utak na nagdudulot ng vertigo. Ang paggamot ng BPV ay maaaring isagawa sa pamamagitan ng vestibular rehabilitation exercises tulad ng Epley maneuver. Ang Epley maneuver ay isang espesyal na paggalaw ng ulo at katawan na tumutulong sa paglipat ng mga kristal sa tamang lugar sa loob ng tenga. Sa karamihan ng mga kaso, ang mga sintomas ng BPV ay bumababa sa loob ng ilang linggo matapos ang paggamot. Subalit, maaaring kondisyon ay muling bumalik sa ibang pagkakataon. Kaya't mahalaga ang regular na pagpapatingin sa isang espesyalista upang suriin at pamahalaan ang kondisyon. Mahalaga na umupo at humiga ng maayos at magpahinga hanggang mawalang pakiramdam ng pagkahilo. Ang pag-inom ng malamig na tubig ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng stress at pagkalma ng katawan. Ang paghinga ng malalim at maayos ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng antas ng pagkabigla at pagkahilo. Kung ang vertigo ay dulot ng isang allergic reaction o anumang iba pang sanhi na nangangailangan ng paggamot, maaaring magkaroon ng lunas sa pamamagitan ng pag-inom ng mga antihistamines na maaaring bawasan ang mga sintomas nito. Meniere's disease. Ang Meniere's disease ay isang kondisyon sa pagdinig na nagdudulot ng mga episodic na pag-atake ng matinding vertigo, labis na pagduduwal, pagkabingi at pagkabara ng pandinig. Ang sanhi nito'y hindi lubos na nauunawaan ngunit kadalasang nauugnay sa mga isyu sa likido sa loob ng apat na kanal ng tenga. Ang Meniere's disease ay maaaring magdulot ng matinding pag-atake ng vertigo na maaaring maging labis na nakakaapekto sa kalidad ng buhay ng isang tao.
Habang ang paggamot ay karaniwang isinasagawa upang kontrolin ang mga sintomas sa pangmatagalang panahon, maaari rin na gumamit ng ilang mga hakbang para mabawasan ang pag-atake ng vertigo ng agad-agad. Narito ang ilang mga hakbang na maaaring magbigay ng instant relief mula sa vertigo sa panahon ng pag-atake ng Meniere's disease. Ang ilang mga vestibular maneuvers tulad ng Epley maneuver o Brandt-Daroff exercise ay maaaring makatulong sa pag-aksyon ng mga crystals debris o debris na nagdudulot ng vertigo sa Meniere's disease. Subalit, ito'y maaaring hindi epektibo para sa lahat ng uri ng vertigo, kaya't mahalaga na kumonsulta sa isang doktor bago subukan ang anumang pamamaraan. Pag-concentrate sa malalim at malambot na paghinga ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng antas ng stress at pagkabanayad na katawan na maaaring magdulot ng kaunting ginhawa sa panahon ng pag-atake. Ang paghiga sa isang komportableng lugar na walang malakas na liwanag at ingay ay maaaring makatulong sa pagpapahinga ng katawan at pagkakalma ng utak na maaaring magpabawas ng pag-atake ng vertigo. Ang pag-inom ng malamig na tubig ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng discomfort sa panahon ng pag-atake at maaaring magbigay ng kaunting ginhawa. Kapag nagkaroon ng pag-atake ng vertigo, mahalaga na ipahinga ang katawan at iwasan ang anumang aktibidad na maaaring magdagdag sa pagdulot ng pagkahilo. Kahit na ilang mga hakbang na ito ay maaaring magbigay ng instant relief mula sa pag-atake ng vertigo, mahalaga pa rin na magpatingin sa isang doktor upang magbigay ng tamang diagnosis at paggamot para sa Meniere's disease. Vestibular neuritis. Ang vestibular neuritis ay isang kondisyon kung saan ang isang bahagi ng vestibular nerve sa tenga ay namamaga o nagkaroon ng impeksyon o nagdudulot ng matinding vertigo, panghihina at hindi pagkabalanse. Habang ang pangunahing layunin ng paggamot ay ang pagpapabuti ng kondisyon sa pangmatagalang panahon, may ilang mga hakbang na maaaring magbigay ng instant relief mula sa vertigo sa panahon ng pag-atake. Iwasan ang mga posisyon na maaaring mag-trigger ng vertigo. Maaaring ito'y paglingon ng mataas o mabilis na pagbago ng posisyon ng ulo. Sa panahon ng pag-atake, mag-focus sa isang bagay na hindi gumagalaw upang matulungan ang iyong utak na mag-adjust sa paggalaw. Paggamit ng malamig na compress sa noo o lieg ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pagkahilo. Ang paggalaw ng paraang mabagal at hindi biglaan ay maaaring makatulong na maiwasan ang pag-atake ng vertigo.
Gayunpaman, mahalaga na tandaan na ang ilang mga kaso ng vertigo ay maaaring hindi agad-agad na gumaling at maaaring kinakailangan ang pangmatagalang lunas. Kung ang vertigo ay patuloy na nakakaranas o nagpapapalala, mahalaga na kumonsulta sa isang doktor upang masuri ang kalagayan at magbigay ng tamang lunas. At yan lahat para sa ating espesyal na episode ng Instant Relief, mabilis na lunas sa hilo o vertigo. Naway natutunan ninyo ang ilang mga mahalagang tips at mga pamamaraan para makuha ang instant relief mula sa vertigo. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang mga kapani-pakinabang nilalaman. Kung mayroon kayong mga katanungan o mga hiling na nais ninyong pag-usapan sa hinaharap, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik mga ka-health at hanggang sa susunod na video.